Good morning mga idol. Ah, gagala-gala tayo ngayon, no? Ah, dito tayo nag-start sa Taguig Lakeshore, no? Ayun, nasa likod ko yung background, no? Ah, gagala tayo. Hindi ko rin alam kung saan tayo gagala ngayon, no? Pero bago tayo gumala, magbibigay muna tayo ng tips. Konting tips po, opo, ah, kung ano yung mga dapat dala natin sa bike. Siyempre mga guys, yung pinakauna nating dadalhin, siyempre para safe yung helmet, no? Helmet din. Siyempre huwag niyong kakalimutan yung tail light natin. Siyempre para yan sa mga ilaw ng sasakyan. Then siyempre kailangan naka uh, check ang brake, mga brakes natin. Okay lahat, mga brake natin. Then siyempre dalawa yung ilaw natin, no, mga idol. Yan, isang may speedometer tsaka isang regular light, no. Dalawa ilaw natin guys kasi reserve. Kailangan bago tayo umalis guys, kailangan full charge, no. Then siyempre may dala tayong power bank, no. Just in case na bigla tayong malobat, pati yung dala nating cellphone na ginagamit natin pang camera, no. Kailangan may dala tayong power bank, no. Eh, yun nga lang, hindi rin ako nakapagdala ng tubig kasi tawag dito, marami naman tindahan na dadaanan kaya hindi na ako nagdala guys. Pero kailangan guys, pag magra-rides tayo, kailangan may dalang tubig talaga. Then syempre dala natin yung mga gamit natin pang vlog. Then kailangan syempre may tube mask mga idol. Syempre kung medyo maselan ka, yan, selfie stick. Then syempre kailangan may dala tayong ekstrang damit saka ekstrang cycling guys na bago umalis. Yan guys, uh, siguro rides na tayo ngayon guys, ano? Yan yung mga binigay natin tips bago mag-rides, no? Kailangan kompleto yung dala natin. Then syempre, kailangan may dalang ekstrang pera syempre para sure tayo may panggastos kasi hindi natin maiwasan mga idol maplatan tayo sa daanan eh. Yan, kaya kailangan may dala tayong ekstrang pera. Yan mga idol, yung tips of the day natin, no, bago magbike, kailangan dala natin yung mga bagay na yun. Kung siguro man may nakalimutan ako, siguro i-comment down below nyo na lang kung ano yung mga nakalimutan natin, no? Yan guys.